Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ayon sa balita ng Fox News at ng Basketball Forever ay hiniling ni Luka Doncic sa front office ng Los Angeles Lakers na mag-inquire o tingnan kung may posibleng paraan ba para makuha nila ang two-time MVP Giannis Antetokounmpo mula sa Milwaukee Bucks. Napakatindi nga ng duo na yan kung sakali ng dalawang European all-time greats. Ganun pa man ay tiyak nga na hindi ito magiging madali na mangyari at hindi natin tiyak kung may enough assets pa ang Lakers sa possible trade upang mapapayag nila ang Milwaukee Bucks. Walang-wala nga ang kaya nilang mai-offer kumpara sa mga team na tulad ng San Antonio Spurs, OKC Thunder, Houston Rockets, Detroit Pistons, New York Knicks at iba pa. Ang kaya nga nilang mai-offer ay si Austin Reaves, subalit kailangan pa yan samahan nila Rui Hachimura, Gabe Vincent at iba pa. On top of that ay kailangan din yan samahan pa ng mga pick swaps at mga first round draft picks na sa ngayon nga kung ikaw ang Lakers ay hindi natin tiyak kung magiging sulit pa ba. Considering na 31 na din nga si Giannis at nagpapakita na ng pagiging injury prone. Tinamaan pa lang nga ito ng Achilles injury kahapon and out ng two-time MVP sa susunod na 2 hanggang 4 na linggo. Malaking sugal nga ito kung sakali na ititrade mo ang buong future mo including si Austin Reaves na rising star para kay Giannis na MVP level pa din naman ang nilalaro ngayon, subalit may chance na mag-umpisa na ang mag-decline. Kung kukunin nga ng Lakers si Giannis ay magkakaroon sila ng 4-year championship window bago mag-edad na 35 years old si Giannis at magkaroon ng massive decline sa kanyang athleticism. Sa palagay nyo ba ay dapat na pumukol ng Lakers sa Giannis Antetokounmpo trade? Ngayon ay tumungo naman tayo sa Golden State Warriors. Natanggap nila kanina ang masakit na talo laban sa Philadelphia 76ers na nagtapos sa isang game-winning putback ni VJ Edgecombe at game-saving block ni Tyrese Maxey. Dahil sa talo na ito ay bumagsak na ang kanilang record sa 11 wins and 12 losses. Below 50% na nga yan mga kaibigan. Ang masaklap pa dito ay out si Steph Curry sa mga susunod na laro at ganun din si Jimmy Butler dahil sa injury sa kanyang tuhod na noon pa man sa Miami Heat pa nga siya ay talagang hindi na nagiging maganda ang takbo nito. At kanina din sa game kontra sa Sixers ay nagtamo ng injury si Draymond Green. Iika-ika ito na bumalik sa locker room at hindi na nakabalik pa sa game. At matapos nga ang game ay nakasuot ito ng walking boot. It's safe to say na multiple weeks din itong out mga kaibigan. So ngayon ang big 3 ng Warriors ay lahat out dahil sa iba't ibang injury. At ito na nga ang sinasabi natin noon pa man. Kung sa isang 7-game series ay kayang tapatan ng Warriors ang kahit na sinong team dahil sa kanilang experience. Subalit bago ka nga umabot sa playoffs ay kailangan mong maglaro ng 82 games at ito nga ang issue sa kanila dahil sa kanilang edad. Ito na nga ang concern sa kanila kung kakayanin ba nilang makatawid sa mahabang regular season ng healthy. At so far ang sagot nga dyan ay hindi. Kayo ba mga kaibigan, sa palagay nyo ba ay makakapasok sa playoffs ang Warriors ngayong season?